Parang namiss ko nga yung ganitong ulam. Sakto naman kanina na may naglalako dyan sa may labasan, sa labas ng bahay namin guys. At yan, syempre baka makuha pa ng iba. Binili ko na guys, kahit na alam kong may ulam pa rin kaming natitira. Pero paborito yun ni Yayam. Kay Yayam na lang yun guys. At ito sa amin ni Nanay yung pusit. Busy kami ngayon guys kasi guys, marami tayong mga nakaabang na gawain dito. Tulungan natin si Nanay, banlawan natin ito yung aming lulutuin. At ito naman guys, alam nyo ba, hindi na ako pumunta ng palengke guys. Diyan na lang, yung sa may naglalako.
Mas makakamura ka pa eh.
Oo, mabilis pati. Hindi mo na kailangan mag-ikot-ikot sa palengke. Yan oh. Yan guys, oo. Pochette! Adobo. Minsan kasi, naubusan ng ganyan sa palengke, di ba? Buti yan, may naglako. O, di nakalibre tayo. At ito namang isda, anong isda ba ito guys sa inyo?
Ano kasi hindi ko alam kung ano isda dito.
Ha? Ito guys, oh. Anong klaseng isda ito yung sa inyo?
Hindi yan talambaka. Kaya, ano yung sabi mo hindi?
Talambaka?
Ano ah?
<laughs> Hindi yan talambaka.
Dami kasi kayong pangalan sa isda dito.
Guys, talambaka raw ba ito guys? <laughs> Talambaka o matambaka?
Ah, matambaka? Matambaka.
Kaliskisan natin ito yung ating isda para malinis.
Matambaka, matambaka.
Ano yung ating kutsilyo?
Wala. Ano ba kaya?
Kutsilyo. Hindi tayo magsangkalan? Siyempre, kailangan natin yung sangkalan, guys. Ay, ahay, ahay, ahay. Magulo. Daming hugasin. Tamba. Galing kasi kami dun sa labas kanina, guys. Alam nyo, oo.
Muntik na ako kainin eh.
Anay, ano mo na, nay, ikaw na magkaliskis. Alam nyo ba kung anong ginawa namin dun? Eh, di nag, ano kami, guys, nagtambay. Pero yung tambay namin, may kasama ng ano. Uy!
Oh, maganda na.
May kasama ng pakisuyo doon sa aming gate. Kasi baka mamaya, mag-ano sila. Patay mo muna, nay. Ay, may ano ka na? Ay, sige, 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 sige. Sige, yan na, lutuin na natin. Baka mamaya, guys, magbuo sila, makaligtaan nila yung aming gate. Hindi kawawa na naman kami, di ba, Nay? Wala na naman kaming daanan na maganda-ganda. Lagi na lang nakatulay. Ay, Diyos mio. Ayan, guys. Ano na si nanay, guys, ng ano, ng adobo. Adobo, mamaya na yung kaliskisan yung ating fish da. Ayan si nanay, guys, oh. Yan, for today's video, guys.
Hello, guys.
Nagluluto muna kami, guys. Igigisa namin, eh, sasampot siya muna namin ito yung <clears throat> aming pusit na maliliit.
Ano pa?
Saan na yung ano, Nay?
Ano?
Luya.
Ayun, ayun.
Okay. You put luya sa kawali, and then sibuyas.
Ano yun, sibuyas?
And then, isunod mo na. Pagtapos ng sibuyas, isunod mo na ang iyong sitpo. Halo-haloin ng sandok.
Halo-haloin.
Baka mamaya, kamay yung maihalo mo na kuko.
Ang sandok.
Lapnos. Okay?
Tapos, ito.
Yes. Ihulog na yan. Sitpo.
Halo-haloin.
Our ulam for today is pusit.
Pusit at saka tinola.
May natira pang tinula para na lang kay Yayam yan, guys, kasi paborito niya yung sabaw.
Oo.
Si sabaw boy yun.
So, yan. Yan mo na, Nay. Lagyan mo na ng toyo, Nay. Ano yan? <laughs> Ay, yung isda may ano pa, oh guys, oh. Tingnan nyo nga guys, oh, yung isda may ano pa. Oh. May dilis. Oh, <laughs> tinatanggal. Ang galing naman ang naglinis niyan. Guys, oh. Ang galing naman ang naglinis nito, guys, yung isda namin.
Asin?
Asin. Asin at okay na yan. Para double tap. <laughs> Double tap, nakakain ka na ng isda, nakakain ka pa ng pusit.
Ay,
Nay, bakit asin, Nay?
ay, ano hindi?
Nalagyan pa ba yan ng asin?
Ay, syempre, kunti.
O, sige. Asin. Madudouble tap tayo. At toyo. Hindi na yan ang nilalagyan ng asin na. Ikaw talaga, nag-alat na to.
Di bakit ay?
Yan, may asin na, may toyo pa.
Oh, hindi man yan sige nga ano?
Sige. Sige, konti lang.
Oh.
Okay na yan? Konti pa.
Hindi ka.
Magic. Magicin mo ang sarap. Magic ma, Nay, magic ang sarap.
Lagyan pa nga yan ano eh.
Ano?
Tubig.
Tubi.
Oh. Wala naman tubig.
Lagyan pa raw guys ng tubi.
Oh, parang maglambot-lambot no?
O, magicin mo na ang sarap, Nay. At nag-aantay si guys. Guys, yun na guys. Oh, ang dami.
Kunti lang ano.
Let's make halo-halo. Let's make konting tubi, konting sugar.
Lagyan ng tubig konti, tapos asukal.
Make it fast, Nay. Sarap niyan, guys. Habang nag-aantay tayo ng kanilang pagbuhos. O, konting tubi.
Oh,
Kag sugar. Magkain ka dito si Yayang. Guys, oh. Yummy, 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 yummy.